Sa malamig na katahimikan ng gabi, habang lumalamig ang hangin at ang mga bituin ay tila nagbabantay mula sa kalangitan, si Jacob ay nag-iisa. Tan, si Jacob ay nag-iisa. Ang kanyang mga anak, asawa at mga alagang hayop ay nasa kabilang pampang ng ilog Jabok, samantalang siya ay nanatili sa kabila. May bigat sa kanyang dibdib, isang pakiramdam ng pagkabalisa na hindi kayang itago kahit ng kanyang panlabas na lakas. Alam niyang kinabukasan ay haharapin niya si Esau, ang kapatid na kanyang nilinlang, ang taong may karapatang magtanim ng galit laban sa kanya. Sa loob ng mga taon ng kanyang pag-alis, dala ni Jacob ang anino ng kanyang kasalanan, ang alaala ng pandaraya at ang bigat ng takot na balang araw ay darating ang sandali ng paghaharap. Ngunit ngayong gabi, ibang uri ng laban ang kanyang kakaharapin, isang laban na hindi laban sa tao, kundi laban sa sarili, laban sa Diyos, laban sa nakaraan, laban sa takot na bumabalot sa kanyang kaluluwa. Tahimik siyang lumuhod sa tabi ng ilog. Ang tubig ng Jabok ay dumadaloy ng marahan, sinasalamin ang liwanag ng buwan. Sa bawat patak ng tubig, parang naririnig niya ang boses ng Diyos, hindi sa anyong salita, kundi sa pahiwatig ng konsensya. Jacob, tila wika ng hangin, hanggang kailan ka tatakbo? Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang itinaas niya ito sa langit. O Diyos ng aking ama na si Abraham at ng aking amang si Isaac, ako'y hindi karapat-dapat sa lahat ng kabutihang ipinakita mo sa iyong lingkod. Tinawid ko ang ilog na ito noon na may tungkod lamang, at ngayon ako'y may dalawang kampo na. Ngunit ako'y natatakot, natatakot kay Esau, natatakot sa paghihiganti, natatakot sa sarili kong kahinaan. Panginoon, iligtas mo ako. Habang nagsasalita, dumampi ang malamig na hangin sa kanyang balat, ngunit ang lamig ay tila hindi nagmumula sa paligid kundi sa loob niya. Ang gabi ay lalong tumahimik at sa gitna ng katahimikan may presensyang unti-unting lumalapit. Hindi niya alam kung saan nagmula, sa ilog ba, sa ulap, sa dilim? Ngunit naramdaman niya ang isang kamay na biglang humawak sa kanya. Agad niyang tinangkang ipagtanggol ang sarili, ngunit ang kamay ay matatag, malakas at puno ng autoridad. Dito nagsimula ang pakikipagbuno. Si Jacob, nasanay sa pakikipaglaban para sa kanyang kapalaran sa pamamagitan ng talino, panlilinlang at pagtsatsaga, Ngayon ay nakikipagbuno sa isang nilalang na hindi niya lubos maunawaan. Sa una, inakala niyang ito'y isang tao, marahil isang magnanakaw o isang espiya. Ngunit sa bawat sandali ng kanilang paglalaban, napagtanto niyang hindi ito karaniwang nilalang. Ang kanyang mga bisig ay parang bakal, ang kanyang mga kilos ay may di maipaliwanag na kapangyarihan. Ang ilog ay naging saksi sa pakikibunong iyon. Ang tubig ay tumalsik, ang putik ay lumipad, at ang katahimikan ng gabi ay napalitan ng tunog ng dalawang nilalang na naglalaban, hindi para sa buhay o kamatayan, kundi para sa kahulugan ng pagkatao. Si Jacob ay hindi bumibitaw kahit na ang kanyang katawan ay halos mawalan ng lakas. Ang bawat sandali ay tila isang pagsubok ng Diyos sa kanyang tibay. Hanggang saan ka lalaban, Jacob? Hanggang saan mo kayang panghawakan ang iyong pananampalataya? Ang oras ay lumipas at ang dilim ng gabi ay unti-unting napalitan ng liwanag ng bukang liwayway. Ang aninong kanyang kaaway ay tila nagliliwanag sa liwanag ng umaga. At sa pagkakataong iyon, nakita ni Jacob ang anyo ng kanyang kalaban, isang nilalang na puno ng liwanag, isang mukha na hindi mo matitigan ng matagal sapagkat ito'y sumasalamin ng kabanalan. Ang kanyang hininga ay mabigat, ang pawis ay dumadaloy sa kanyang noo, ngunit hindi siya bumitaw. Ang nilalang ay nagsalita at ang tinig nito ay tila sabay na malambing at makapangyarihan. Bitawan mo ako sapagkat sumisikat na ang araw. Ngunit si Jacob, na ngayon ay hindi na lamang takot o desperado, kundi may apoy ng pananampalataya sa kanyang dibdib, ay sumagot, "Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako pinagpapala." Sa sandaling iyon, ang laban ay nagbago ng kahulugan. Hindi na ito laban ng lakas laban sa lakas, kundi laban ng kaluluwa laban sa Diyos mismo. Ang bawat pilit ni Jacob na huwag bumitaw ay hindi simpleng laban ng katawan, kundi isang pagsuko. Sapagkat sa diwa, kapag pinipilit mong huwag bumitaw sa Diyos, iyon ay tanda ng iyong pagsuko sa kanyang kalooban. Ang nilalang ay tinitigan siya, at sa isang iglap, hinipo nito ang kanyang balakang. Agad na naramdaman ni Jacob ang matinding kirot at ang kanyang hita ay natamaan at nalinsad. Bumagsak siya sa lupa, nanginginig sa sakit, ngunit kahit ganoon, hindi pa rin siya bumitaw. Sa halip, lalo niyang hinigpitan ang pagkakayakap. Ang tagpo ay naging larawan ng pananalig, isang taong sugatan, ngunit ayaw bumitaw sa Diyos.
Sa huli, muling nagsalita ang nilalang. "Ano ang iyong pangalan?" "Jacob," sagot niya, halos paos ang tinig, at sumagot ang nilalang, "Hindi ka na tatawaging Jacob, kundi Israel, sapagkat nakipaglaban ka sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nanaig." Ang salitang iyon ay parang apoy na dumaloy sa kanyang puso. Israel, ibig sabihin, ang nakipagbuno sa Diyos. Ngunit sa lalim ng kahulugan, ito rin ay nangangahulugang ang nagtagumpay sa pamamagitan ng pagsuko. Napatigil si Jacob at sa gitna ng kirot sa kanyang balakang, nakaramdam siya ng kapayapaan na hindi pa niya naranasan noon. Ang taong dati puno ng takot at pandaraya ay ngayon ay isang taong binago ng pakikipagbuno. Hindi na siya ang Jacob na tumatakbo mula sa problema. Siya na ngayon ay Israel, isang taong humarap sa Diyos, nasugatan ngunit pinagpala. Lumipas ang ilang sandali at napagtanto ni Jacob na ang nilalang na iyon ay hindi basta anghel. Sa kanyang puso, alam niyang nakaharap niya ang Diyos mismo sa isang paraan na hindi lubos na maipaliwanag ng tao. Kaya tinawag niya ang lugar na iyon na Peniel, sapagkat aniya, "Nakita ko ang Diyos ng mukhaan at ako'y nabuhay." Habang siya'y naglalakad palayo, dala ang kanyang pilay, dala rin niya ang bagong pangalan at bagong pananaw sa buhay. Ang kanyang pilay ay hindi sumpa, ito'y alaala ng kanyang pakikibuno, patunay ng kanyang pananampalataya. Sa bawat hakbang na mabagal at may kirot, naalala niya ang gabing iyon na nagbago ng kanyang pagkatao. At nang dumating siya sa dulo ng ilog, sa kabila ng liwanag ng umaga, natanaw niya si Esau, papalapit, may apat na raan na lalaki sa kanyang likuran. Ang puso ni Jacob ay muling tumibok ng takot, ngunit ngayon may kapayapaan na sa kanyang loob, sapagkat alam niyang nakipagbuno na siya sa Diyos at hindi na siya nag-iisa. Lumapit si Esau at imbis na galit o paghihiganti, yakap ang kanyang tinanggap. Ang dating sugat ng magkapatid ay naghilom sa isang yakap ng kapatawaran. At sa sandaling iyon, ang pagpapalang hiniling ni Jacob sa gabi ng pakikibuno ay ganap na natupad, hindi sa anyo ng kayamanan kundi sa anyo ng kapayapaan at pagkakasundo. Sa buong buhay ni Jacob, ang pilay sa kanyang hita ay nanatili. Ngunit sa bawat paglakad niya naroon ang alaala ng Diyos, isang paalala na ang tunay na pagpapala ay madalas dumarating pag, eh, pagkatapos ng gabing yon sa ilog Jabok, hindi na muling naging pareho ang buhay ni Jacob.
Ang kanyang katawan ay pilay, ngunit ang kanyang spirito ay malakas. Sa bawat hakbang niya, naroon ang paalala ng Diyos, isang tanda ng pagbabago, ng biyayang dumaan sa gitna ng sakit. Ang kanyang pilay ay hindi kahinaan kundi marka ng tagumpay. Hindi ito kapansanan kundi alaala ng isang pakikipagbuno na nagdala ng bagong pagkatao. Noon, si Jacob ay takot. Takot sa paghihiganti, takot sa kabayaran ng kanyang kasalanan. Ngunit ngayon, siya ay payapa, sapagkat nakaharap na niya ang Diyos at walang takot na maaaring tumalo sa taong tumayo sa harap ng Maykapal at nabuhay. Nang makita ni Esau ang kanyang kapatid mula sa malayo, tumakbo siya patungo sa kanya. Si Jacob ay yumuko pitong beses bilang paggalang, bilang tanda ng kababaang loob. Hindi na siya ang kapatid na mandaraya, kundi isang kapatid na nagsisisi at handang tumanggap ng anumang parusa. Ngunit sa halip na galit, niyakap siya ni Esau. Sa yakap na iyon, tila nabura ang mga taon ng pagkakahiwalay, ng sakit, ng alitan. Sa gitna ng yakap na iyon, nakita ni Jacob hindi lamang si Esau, kundi ang mukha ng Diyos. "Nakikita ko sa mukha mo ang mukha ng Diyos," ang sabi niya, "sapagkat ako'y tinanggap mong may biyaya." Ang kapatawaran ni Esau ay naging tanda ng tunay na pagpapala. Ang uri ng pagpapalang hindi nakukuha sa panlilinlang o kayamanan, kundi sa kababaang loob at pagbabalik loob sa Diyos. Mula noon, ang buhay ni Jacob ay naging tahimik, ngunit puno ng malalim na pagninilay. Sa bawat gabi na siya'y mag-isa, lagi niyang naaalala ang gabing iyon sa Jabok, ang pakikibuno, ang sakit, ang pagpapala. At sa bawat paggunita, mas nauunawaan niya ang hiwaga ng Diyos. Sapagkat minsan kailangang makipagbuno tayo, hindi upang talunin ang Diyos, kundi upang tuluyang magpasakop sa kanyang kalooban. Maraming taon ang lumipas at ang pangalang Israel ay naging sagisag ng lahi na kanyang iiwan. Ngunit bago iyon, pinayagan muna siyang dumaan sa mga pagsubok na magpapatatag ng kanyang pananampalataya. Ang kanyang mga anak ay lumaki at tulad ng kanilang ama, sila'y may kaniya-kaniyang lakas at kahinaan. Si Ruben, ang panganay, ay may pusong marupok. Si Simeon at si Levi ay marahas sa kanilang galit. Si Juda ay matapang ngunit madalas natatangay ng damdamin. Sa lahat ng ito, si Jacob ay nanatiling ama, nasasaktan, nagmamatyag, umaasa na ang Diyos na kanyang nakilala sa gabi ng pakikibuno ay gagabay din sa kanyang mga anak.
Ngunit hindi rin naging madali ang kanyang pagtanda. Sa kanyang puso, may sugat na mas malalim pa kaysa sa pilay sa kanyang hita. Ang pagkawala ni Joseph, ang anak na pinakaminamahal niya. Araw-araw tinitingnan niya ang damit ni Joseph na may dugong ibinalik ng kanyang mga anak at sa kanyang puso'y bumabalik ang parehong tanong, "Bakit, Panginoon? Hindi ba't ako'y iyong pinagpala?" Ngunit tulad ng nangyari sa Jabok, natutunan niyang ang pagpapala ng Diyos ay hindi laging dumarating sa anyo ng kaginhawaan. Minsan ito'y dumarating sa anyo ng paghihirap na nagtuturo ng tiwala, ng sakit na nagiging dahilan ng paglapit. At kahit hindi niya makita si Joseph, alam niyang may layunin ng Diyos, tulad ng gabing iyon na tila walang pag-asa, ngunit naging pintuan ng pagbabago. Sa bawat taon ng kanyang buhay, dalawa ang lagi niyang naaalala, ang pandaraya sa kanyang kapatid at ang pakikibuno sa Diyos. Ang una ay alaala ng kanyang pagkatao bilang makasalanan. Ang ikalawa ay alaala ng biyaya ng Diyos na kayang baguhin kahit ang pinakamatigas na puso. Kaya't sa kanyang pagtanda, madalas niyang ikwento sa kanyang mga anak ang gabing iyon. "Huwag ninyong kalimutan," sabi niya, na minsan ang pagpapala ng Diyos ay kailangang ipaglaban. Ngunit tandaan ninyo rin, hindi ito laban ng lakas, kundi laban ng puso. Sa mga oras ng katahimikan, iniisip ni Jacob kung bakit siya pinili ng Diyos. Hindi siya ang panganay, hindi siya ang pinakamatuwid, ngunit doon niya nauunawaan ang lihim ng biyaya na ang Diyos ay pumipili hindi batay sa perpeksyon, kundi batay sa layunin. Ang kanyang pilay ay paalala na siya ay ginamit ng Diyos hindi dahil sa kanyang galing, kundi sa kabila ng kanyang kahinaan. Isang gabi, habang siya'y nakatingin sa langit, nakita niya ang mga bituin na tila sumasayaw sa dilim ng gabi. Naalala niya ang pangako ng Diyos kay Abraham, "Gagawin kitang ama ng maraming bansa." At ngayon, alam niyang siya ang tagapagmana ng pangakong iyon. Sa kanya at sa kanyang mga anak, itutuloy ng Diyos ang kanyang plano. Ngunit higit sa lahat, alam niyang ang tunay na Israel ay hindi lamang isang pangalan o isang lahi, kundi isang puso na natutong magtiwala sa Diyos sa gitna ng pakikibuno. Sa kanyang mga huling taon, bumalik siya sa kanyang pinagmulan sa lupaing ipinangako ng Diyos.
Sa bawat hakbang niya sa lupang iyon, marahan, mabagal at may kirot pa rin sa kanyang hita, parang sinasabi ng kanyang mga yapak, "Dito ako nakipagbuno, dito rin ako pinagpala." At nang dumating ang sandali ng kanyang kamatayan, tinawag niya ang kanyang mga anak. Isa-isa niya silang pinagpala, bawat isa'y binigyan ng propesya, ng alaala, ng aral. Sa kanyang tinig, maririnig ang karunungang hinugasan ng luha at pananalig. "Ang Diyos na nagligtas sa akin sa lahat ng aking kapighatian," sabi niya, "ang Diyos na nagpakita sa akin sa Bethel at nakipagbuno sa akin sa Jabok, siya rin ang magpapala sa inyo." At sa huling pagkakataon, tumingin siya sa langit, tila nakikita ang Diyos na minsang kanyang nakipagbuno. Hindi na siya takot, hindi na siya nagtatago. Sapagkat sa wakas, nauunawaan niya, ang laban ay hindi kailanman laban upang talunin ang Diyos, kundi laban upang maunawaan ang sarili. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa pagpupumilit, kundi sa pagtanggap. Nang pumikit si Jacob, dinala niya sa kanyang puso ang lahat ng aral ng kanyang buhay na ang Diyos ay tapat kahit tayo ay marupok, na ang pagpapala ay dumarating sa pamamagitan ng sugat, at na ang gabi ng pakikibuno ay laging sinusundan ng umagang puno ng pag-asa. Sa lahi ni Jacob, ang kanyang kwento ay ipinasa sa bawat salinlahi. Ang Israel bilang bansa at bilang pangalan ay hindi lamang alaala ng tagumpay, kundi alaala ng pakikibaka. Sa bawat pagsubok na dumating sa kanila, bumabalik ang imahe ni Jacob na nakikipagbuno sa dilim, sugatan, nanginginig, ngunit hindi bumibitaw. Ang Diyos ay laging naroroon, hindi para labanan sila, kundi upang baguhin sila. At sa paglipas ng mga henerasyon, ang gabing iyon sa Jabok ay naging paalala para sa lahat ng anak ni Israel na ang bawat isa sa atin ay may sariling gabi ng pakikibuno. May mga sandali ng pagdududa, takot at paghihirap kung saan pakiramdam natin ay tila nakikipaglaban tayo sa isang di nakikitang kamay. Ngunit tulad ni Jacob, ang tanong ay hindi kung gaano tayo kalakas, kundi kung gaano tayo kahanda na huwag bumitaw sa Diyos kahit tayo'y sugatan, sapagkat sa bawat sugat na ating tinatanggap, may biyayang kasunod. Sa bawat gabi ng luha, may umagang naghihintay. Sa bawat pakikipagbuno may pagbabago. At doon natatapos ang kwento ni Jacob, isang kwento ng pandaraya na naging kwento ng pagtubos, ng takot na naging tapang, ng sugat na naging tanda ng pagpapala. Siya ang larawan ng bawat kaluluwang dumadaan sa dilim upang marating ang liwanag.
Sa dulo ng lahat, nananatiling totoo ang aral ng kanyang buhay, na kung minsan kailangang makipagbuno tayo sa Diyos hindi dahil gusto nating siya'y talunin, kundi dahil gusto nating mas kilalanin siya, sapagkat sa bawat pakikipagbuno, hindi lamang lakas ang hinuhubog ng Diyos kundi pananampalataya. At sa mga panahong parang walang sagot ang langit, tandaan natin si Jacob, sugatan, ngunit pinagpala. Sapagkat sa piling ng Diyos, kahit ang mga pilay ay nakakalakad at ang mga umiiyak ay muling ngumingiti. Sa pagninilay natin sa kwento ni Jacob at ng kanyang pakikibuno sa Diyos, makikita natin ang malalim na katotohanan ng buhay at pananampalataya, na minsan kailangang dumaan tayo sa matinding pakikibaka upang maunawaan kung sino talaga tayo sa harap ng Diyos. Si Jacob, na dating puno ng panlilinlang at takot, ay naging Israel, isang bagong nilalang pinalaya mula sa dating sarili at tinatakan ng Diyos bilang kanyang pinili. Ang kanyang laban ay hindi laban ng laman, kundi laban ng loob. Hindi upang magtagumpay laban sa Diyos, kundi upang tuluyang magpasakop sa Kanya. Marami sa atin ang dumaraan sa ating sariling gabi ng pakikipagbuno, mga sandaling hindi natin maintindihan kung bakit tila mahirap ang daan, kung bakit may mga sugat na hindi agad naghihilom. Ngunit gaya ni Jacob, doon sa gitna ng ating mga luha at takot, doon din natin natatagpuan ang kamay ng Diyos na humahawak sa atin. Hindi upang tayo'y pabagsakin, kundi upang hubugin tayo. Ang bawat sugat ay paalala na tayo ay dumaan sa apoy at hindi nasunog, na tayo ay nakipagbuno at hindi bumitaw. Ang tunay na pagpapala ay hindi lamang ang tagumpay o kaginhawaan. Ang tunay na pagpapala ay ang pagbabago, ang pagkilala sa Diyos sa gitna ng ating pagpupursige at ang pagtanggap na ang kanyang kalooban ay laging mas mataas kaysa sa ating kalooban. Si Jacob ay naging simbolo ng bawat kaluluwang handang magtiis, magtiwala at manatiling kumapit sa Diyos hanggang sumikat ang araw. Kaya't sa tuwing tayo'y manghihina, alalahanin natin, ang bawat gabi ng pakikibuno ay may dalang umagang may pagpapala. At ngayon mga kapatid, kung may mga laban din kayong kinakaharap, laban sa takot, sa pagkakamali o sa inyong sarili, huwag kayong matakot na lumapit sa Diyos. Huwag kayong bumitaw sa Kanya kahit masakit.
kahit tila walang kasagutan, sapagkat sa dulo ng lahat siya rin ang magbibigay sa inyo ng bagong pangalan, bagong lakas at bagong buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa kwento ni Jacob at sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Nawa isang ito ay nagbigay sa inyo ng pag-asa at pagninilay na magpapatatag sa inyong relasyon sa Diyos. Eh, kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng mga kwento, mga aral at mga pagninilay mula sa Biblia, huwag ninyong kalimutang suportahan at subaybayan ang aming YouTube channel, Holy Tales T V. Dito, patuloy nating babalikan ang mga makasaysayang kwento ng pananampalataya, pag-ibig at kababalaghan ng Diyos sa buhay ng kanyang mga hinirang. Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyong oras, tiwala at pananampalataya. Hanggang sa susunod na kabanata, mga kapatid, manatili tayong matatag sa ating pakikipaglaban at magtiwala sa Diyos na sa kanyang oras tayo rin ay kanyang pagpapalain.